Athea. Alam mo, sa loob ng maraming taon, hinayaan kong makulong ako sa isang pag-ibig na mas nakasakit kaysa nakapagpagaling. Gabi-gabi, nalulunod ako sa sakit, kumakapit sa mga alaala na akala ko ay pag-ibig, pero sa totoo lang ay mga sugat lang na patuloy na lumalalim. Siguro, maliit na bahagi ng kung ano ang meron tayo ay pag-ibig. Pero kung magiging tapat ako, halos araw-araw ay kumakapit lang ako, umaasa na magbabago ang mga bagay. Umaasa na sa wakas ay magiging tama kang tao para sa akin. Pero hindi ka. At sa totoo lang, nagpapasalamat ako doon ngayon. Dahil hindi ko kailanman napagtanto kung gaano gagaan ang lahat sa sandaling pinalaya kita, kung gaano kalaya ang pakiramdam na bumitaw, upang sa wakas ay bigyan ang puso ko ng kapayapaan na nararapat dito. Dati, akala ko kailangan kita para maging masaya. Na kung mas magsisikap ako, mas mamahalin, magtitiis lang ng kaunti pa, magiging maayos ang lahat. Pero hindi kailanman nangyari. Bawat pagsisikap na ibinigay ko, bawat pagkakataon na inalok ko, ay mas lalo lang akong sinira. Ngayon, nakikita ko na ang pagbitaw ay hindi kahinaan. Ito ay kalakasan. Ito ay ang pagpili sa sarili ko pagkatapos ng maraming taon ng pag-una sa iyo. At ngayon, malaya na ako. Malayo na ako sa iyo, mula sa bersyon ko na handang makontento sa sakit sa ngalan ng pag-ibig. Alam kong hindi na ako babalik sa pagkakataong ito. Napakatagal ko nang nanatili sa maling lugar, may utang ako sa puso ko na magpahinga. Upang sa wakas ay maging masaya muli, nang wala ka. Kung nakikinig ka nito at nasasaktan ka, tandaan karapat dapat ka ring maging malaya. Upang piliin ang sarili mo. Mas gagaan pala ang lahat kapag pinalaya kita. At ngayon, sa wakas, malaya na ako. Break Time Polancos Vlogs.